Po, nandito po kami sa classroom namin. I-interviewin po namin si Mark Anthony Villafuerte tungkol po sa kanyang karanasan po sa kanyang buhay. Ako nga po pala si Brian Ariel C. Gamis, reporter po ng third year tve2. At siya naman po si
Alpe Pinos, kasama po ni Brian Ariel C. Gamis na mag-interview kay Mark Anthony Villafuerte.
So, Anthony, simulan na natin. May ilang katanungan lang kami na kailangan mo sagutin. Maaari ba? Sa pagiging isang working student, paano mo nakakayanan to?
Mahirap kasi hatiin yung oras mo sa pagtatrabaho sa pag-aaral.
Sa paghahati mo sa pagtatrabaho at sa pag-aaral, yung hati na yon, ano ka ba? Na sasatisfy ka ba doon sa paghahati mo? Hindi ka ba masyadong nahihirapan?
Medyo kulang sa oras kasi.
Kulang sa oras.
Kulang sa oras eh.
Kulang sa oras. So medyo, but hindi mo ba nararamdaman na minsan yung buhay, yung katawan mo bumibigay na?
Minsan medyo sumasakit yung mga katawan ko. Pero tinitiis ko na lang para malagpas ako kasi kailangan kong gawin ko eh.
So, si ano naman, Alfie naman ang magtatanong sa'yo.
Kuya Mark, hanggang saan ka nagsisimula magtinda tapos saan ka natatapos magtinda?
Simula sa bayan na papuntang Tunasan, bali pag nilalakad ko lang para may bumili naman papunta. Papunta pala sa Lakuan.
Hanggang anong oras ka na naabot sa pagtitinda at saka anong oras ka din nagsisimula?
Siguro mula 6 hanggang alas 2 ng gabi.
Umaabot ba minsan na nalampas ka ng alas 12, nakakapasok ka pa ba lalo na pag may TV tayo?
Minsan siguro pag mga matagal-tagal maubos, pag may pasok sa umaga, di na ako natutulog. Sa school na ako natutulog nun.
Nakakagawa ka ba ng mga assignments mo? Nakakapag-concentrate ka ba habang nagtuturo yung teacher mo, yung mga nagagawa mo ba ng ayos?
Medyo hindi na nga masyado eh. Kaya, kasi kulang talaga yung oras ko eh.
So, sa madaling salita, mahirap talaga maging isang student worker. Ika nga. So, ang gagawin natin ngayon, sasamahan ka namin sa pagtitinda mo talaga kaya at kung talagang mabigat yung mga balot mo, maaari ba yon? Pwede. So, mga kaibigan, nakausap na po natin si Anthony, pumayag na po siyang i-documentary ang kanyang buhay. So, nagpapasalamat ako sa iyo sa iyong pakikipag-cooperate sa linggo po, magtitinda po tayo ng balot. Abangan niyo po kung paano, kung gaano kahirap yung pagdadaanan ni Anthony. Maraming salamat po. So, ano, ready ka na ba, Anthony? Magtitinda na natin yan. Sasamahan ka namin sa iyong pagtitinda. Okay ka ba? Yakang-yaka? So, mga kaibigan, magsisimula na tayo magtinda. Sasamahan na natin si Anthony. So, kayang-kaya na namin to. Okay. So, ngayon, ito yung daanan. Ito yung dinadaanan ni Anthony pag siya magtitinda. Okay. Ako. So, ganito pala, Anthony, yung dinadaanan mo. Medyo maputik-putik. Pag umuulan, maputik ba dito? Sobrang putik. Hindi ka ba nahihirapan? Hirapan? Hindi naman. Sanay ka. Kumbaga sa ano, sa profession mo, kayang-kaya mo na talaga to. Sanay na sanay ka na talaga. So,
7 years na ako nagtitinda.
7 years ka na nagtitinda. So, sa ruta mong, sa 7 years mo, ano yung tinatahak mong ruta?
Dito lang po. Bayanan papunta Tunasan.
Bayanan, papunta Tunasan. So, okay. So, ito po, nakikita po natin, yung nilalakaran natin, medyo mababato, hindi pa sementado. Ah. So, sobrang hirap talaga, no? Mabigat ba yung dala mo? Nabibigatan ka ba dyan sa dala mo? Hindi naman. Sakto lang. Anong tawag dito sa lugar na to? Tambakan. So, ito yung lugar ng Tambakan. Dito po nanggaling si Anthony. Okay. So, maputik talaga dito, ano?
Pero ang kinabukasan mo, tungkulin ba ng ilang tao makibahagi sa bagahe ng mundo?
Huwag ipagmasdan ang pangyayari.
So, nandito na tayo sa Tunasan. Nakarating na rin din tayo sa Tunasan. Malapit na tayo sa pagtitindahan ni Anthony. Papunta na po ito sa sports complex kung saan titigil po si Anthony and dun po siya magtitinda. Dahil daw po dun daw po maraming tao ngayong araw. Sobrang layo po na <laughs> kami nilalakad. Tsaka delikado po kasi delikado may ginagawa, madaming sasakyan. Ito na po, malapit tayo sa sports complex.
Natatawa sa aking kaibigan at nangangalala ang mundo. Wala na raw tayong mga kabataan sa ating
Malapit tayo sa sports complex, tanaw na yung school.
Gusto nyo kaming sigawan, bakit hindi nyo subukan? Lalo lang kayo hindi maiintindihan.
Yan. So, ngayon po, nakikita na po natin, ito na po yung sports complex. Dito po magtitinda si Anthony. Dito po siya mag-stay ng matagal. Kasi po marami daw pong tindero dito. Ayan po si Anthony.
Ito po si Claro. Ang
Maganda po yung tanawin dito. Malakas ang hangin. Hindi po umuulan ngayon. Hindi kagaya nung una namin benta, umuulan po. So, malapit na po yung ano ni Anthony. Doon pre, so, meron na po tayong pangatlong may pangatlo na po tayong pagbebentahan. Oh, okay po. Pangatlo na po natin pagbebenta po yan. Benta na po tayo.
Baka kinukuha niya sa ABS-CBN?
<laughs> Hindi po, ang project po namin.
Kano?
Hindi, ano malamig. Ito, itong konti na lang. Magkano ito?
10 rin.
Napakalawak po ng sports complex. Makikita nyo naman, maganda ang tanawin.
Maraming tao.
Marami pong tao, masarap po dito magbenta. Jeffrey, nagtatampisaw po sa damuhan. Ang stop mo natin si Claro. Hanggang gabi po kami.
Lahat.
So, nakatinda na po tayo ng maganda-ganda. Ito si Anthony, nakatinda na po siya ng dalawa. Maghanap po tayo ng ibang buyer para po maubos natin yung tinda niya. Sobrang hirap po talaga maglakad ng malayo mula Bayanan hanggang sports complex. Nakakapagod po talaga, masakit po sa paa. Hihina naman. Stop nga po namin, nagpapahinga po dito may damuhan. Ako po. Ayun, nakabenta na po tayo. Maraming salamat po. Thank you po. Salamat po.
Ang tubig, wala tinda.
<laughs>
Nakuha.
Maraming salamat po. Okay, nakabenta na po tayo ng marami-rami. Sila po yung mas stop natin. Okay po ba kayo dyan? Sa haba na nilakad natin? Okay lang. Okay po, yaka-yaka. So Anthony, sa naruta natin ngayon?
Ayun.
Saan yung madalas mong pwesto ngayon?
Doon sa ano, ayun yung sa tabi ng
Sa tabi ng...
kaibigan ko yun yung ano,
Oh, okay. Pupesto na tayo na maganda. So, kita nyo naman, oh, ang gaganda ng mga naglalaro ngayon, nagbabalibol. Maganda sila. May pawis. Ito na po si Anthony. Malamig po ngayon dito sa ano, sports complex. Buti na lang po hindi po umuulan ngayon. Dito ngayon.
Pagod na kayo?
Ikaw, pagod ka na ba, Anthony? Kami, okay pa kami.
Papahinga tayo dito.
Okay. So, ito yung sports complex. So, nandito na tayo. Dito tayo magpapahinga. So, ngayon, Anthony, dito na tayo magpapahinga. Dito tayo maghihintay ng mga customer. Dito yung pwesto mo. Madalas mong pwesto. So, medyo mahirap po talaga. Sobrang layo na nilakad namin. So, nahirapan ka ba? Gwapo. Sobrang hirap. Akala po namin madali lang, pero mahirap pala. Kaya ko lang po talaga nasubukan to. Kayo mga staff, okay lang ba kayo dyan? Okay lang daw sila. Tapos na po magbenta si Anthony. Naubos na po natin yung balon niya, pero po di pa naubos yung chicharon proven tsaka yung fish cracker. Ngayon po papauwi na po siya. Sasamahan na po natin siya muna. Ano, Anthony? Ano yung pagbenta mo? Panibagong bukas naman naharapin natin.
Nawawala, nagtatago, naghahanap.
Tara na mga staff.
Barkada namin may pangarap na nais abutin. Pangarap namin magtagumpay sa lahat ng gagawin. Iba na tayo ngayon, walang di nagagawa. Sabihin mo, sabihin nyo, kaya natin to. Kabataang Pinoy, pagbutihan mo, pag-asa ka ng buong mundo. Kabataang Pinoy, kayang-kaya mo, Pinoy ako, Pinoy tayo.